Wala pa rin talagang balita kay Emma eh.
Tita Jade, wala po ba tayong pwedeng malapitan para mahanap si Nanay?
Alam ko na pagkasunduan natin na huwag mag-report sa mga pulis. Pero ako mismo gusto ko nang humingi ng tulong sa kanila.
Ako din naman, Danilo. Kaya lang hindi pa kasi considered the missing person si Emma. Hindi pa siya nawawala for 48 hours.
Hindi kasi ako mapakali na nandito ako tapos nawawala yung asawa ko.
Nandito ka para kay Mookie, Danilo. Kailangan ka rin ng anak mo. At isa pa, alam ko wala pa tayong final na pag-uusapan pero minabuti ko nang tumawag sa medical team ng mental health clinic.
Para saan po, Tita Jade?
Kailangan kasi nila tayong makausap tungkol sa Nanay Emma mo. May pre-assessment interview sila tungkol sa mental health ni Emma.
Okay?
Nay?
Danilo!
Emma!
Emma?
Nay, si Nanay yun!
Lloyd, si Emma ba yan?
Nay!
Emma!
Mookie!
Nay!
Emma? Saan ka galing?
Nay!
Anong nangyayari sa'yo?
Emma, I was so worried about you. Naku, ang tagal ka namin hinihintay, Emma. Sa wakas, sinagot na ng mga panalangin ko. Nakauwi ka na. Magagawa ko na ang plano ko sa'yo, Emma. You're a poor mouse walking into my trap.
Demonyo ka!
Emma!
Huh?
Bakit?
Ay, Emma, bakit? Ano
Pati Diyos dinadamay mo sa hayupan mo! Nay, ano? Papatayin mo ako! Papatayin niya ako. Muntik na niya akong patayin.
Emma, anong sinasabi mo? Danilo, mukhang napapraning siya.
Huwag ka na magmaang-maangan! Inutusan mo yung tao ni Olive na sundan ako sa gubat! Bitawan mo ako!
Teka, Emma!
Nay!
Ano ka ba? Emma, patay na si Olive. Baka na-imagine mo lang yung mga nangyari noon, pero wala na siya.
Dan, maniwala ka sa akin! Maniwala ka sa akin! Nakita ko yung tao ni Olive! Nakita ko. Okay. Siya din yung dumukot sa atin noon. Nakamaskara pa siya na nakakatakot! Mukhang matanda! Mukha siya matanda! Nakakatakot!
Ano nangyayari sa'yo, Emma?
Papatayin mo ako, ha?
Maskara? Dinukot? Emma, Emma, ano bang sinasabi mo? Danilo, tingnan mo naman ang nangyayari kay Emma. Kailangan niya ng tulong.
Emma!
Nay!
Wait!
Nay! Nay!
Emma!
Nay!
Sandali! Emma! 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 Emma, tama na! Ano ka ba? Walang kasalanan si Jade sa'yo! Ang katunayan niya, alalang-alala nga siya sa'yo eh.
Nagpapanggap lang siya! Niloloko niya tayo lahat! Niloloko niya tayo! Please, wala akong ginagawa sa'yo!
Nay, ano ba nangyayari sa'yo, Nay? Pangalawang beses mo na to sinaktan si Tita Jade. Hindi ko alam po na kaya niyo palang gawin yung mga ganitong bagay.
Okay, bakit ka maniwala? Nagsasabi ako ng totoo. Yan yung masama! Siya yung masama!
Nay, ikaw yung nanay na Emma na kilala ko.
Nay, ano bang nangyayari sa'yo, Nay?
Okay ako pa din to.
Danilo, kailangan mo na tong desisyonan. Tingnan mo na yung nangyayari kay Emma. Hindi na to tama.
Anak! Anak! Ako pa din to! Tumahimik ka!
Emma, tama na.
Okay ako pa rin to! Anak! Ako, oy! Ano to?
Sige na.
Wala akong sakit! Dan! Dan! Oh.
Emma, para sa'yo itong gagawin namin, ha? Para sa'yo ito.
Dan! Ano ba? Hindi ako baliw! Huwag kayong pumayag! Muki! Ka!
Nay, sorry, Nay, Nay, sorry.
Please, ingatan
Sorry, Nay.